Huwag ka maingay pa. Kapayin natin si Joke lang. Sayang, meron pa dun dalawa. Ay! Shit! Uy!
Ulit nitong anak ko.
Hello guys!
Saan ka punta?
Kambing.
Magdadamo. Sa? Huwag yan.
Saan?
Kaya mo lang sila. Doon tayo. Mag-aawan tayo.
Saan hawan?
Maglilinis sa ano? Sa taniman natin.
Bakit? Ayun ang tatabog doon?
Oo, tatabunan na yan.
Wala, wala.
Mawawala na yung tanim mo.
Tayo mga ganyan po, ubusin na natin.
Ano yung kukunin? Bala, sitaw? Bukas pa yan.
Ay! Wala na yung aso.
Ah, wala na yung aso.
Yung tinapay na. Yung dito.
Wala, daming bibi. Hello. So, ayan, good afternoon mga lods. Good afternoon guys. Dito naman kami ng aking bunsong anak. Kami ay maglilinis dito sa aming munting garden. Marunong ka maglinis. So ayan ha mga lods. Dami ng damo. Wala nang ano.
Wala pa po, tumubo.
So dami ng, oy, nagbunga na uli yung ano mo.
Tanggalin natin damo?
Oh, tatanggalin natin yung damo. Kasi madamo na. Ang dami naman bunga ng sitaw mo na. Dapat pinuputol yan. Ito. Para bumunga siya. Ito yung mulberry, dapat pinuputol. Oh, may malaki sitaw. Oh. And tayo. Putulan natin ito para ah, tamaan yung ano. Tamaan yung bunga niya. Para ano? Alam mo, ang ganda mo pala. Marunong ka ba magdamo ng halaman? Ah. Marunong ka ba magdamo?
Hindi.
Bakit hindi ka marunong magdamo? Hindi ka kasi probinsyano. Dito ka. Usok. Iwan lang natin para... Ito baka tamaan ka ng panghawang ko eh. Ay ko. Tamaan yung kamay ko. Yung kalabasa, oh, yung mga
Wala ba ten pa?
kalabasa.
Paano?
Ganito.
Bawal daw sabi ni Ate Tit yung may hawak. Wala, anong nangyari doon po? Oh?
Yan.
Ayun oh, sa ano?
Yan.
Dami oh.
Ano yan?
Ayun oh.
Ano yan?
Ayun oh.
Bulate.
Mm-mm. So, ayan guys. Babarak ko.
Oo, kasi babakuran ito eh.
Paano yung ano natin pa? Yung, paano yun?
Okay.
Kantin.
Ano mo na maalis?
Lilipat na lang tayo isan.
Dito.
Diyan? Dito? So, ayan guys. Papa. Pinuputol niya yung mga damo.
Okay, madamo na. Hindi na nakakapag-bunga. Tag-ulan na kasi.
Tag-ulan na guys.
Madamo na. Pumunta tayo sa kabila.
Ayan guys. Walisan natin ito mamaya pa.
Ha?
Walisan na natin.
Hindi na. Tatabasin na natin para makaluwas ang damo. Oh, ang halaman. Ayan. Oh, di ba? Palabas ng halaman na. Oh. Pakita mo sa kanila.
Ayan guys, oh.
Diba? Labas na yung halaman. Okay, nababalutan na ng damo.
Pa, may santol daw dito. Wala naman eh.
Meron. Meron sa labas.
Yan, ang daming langaw guys. Kahit dito, ang daming langaw. Kuha. Pero yung ano, ayan guys. Dito naman kami.
Gada mo ko.
Sorry kung malakot ang kamay ko guys. Yan, kasi mga bulak na, mga lanta na. Tapos ayun.
Ahoy.
Kasi mga, mga langgam, inaakyatan na sila. Kawawa naman sila. May babalik pa dito pang ano,
Wala.
buhangin.
Oo.
Bukas pa ba kami uwi pa? Bukas pa pala eh, malapit na eh. Kala ko naman ngayon na.
Ang talong ay hindi na namumunga. Dahil,
Hindi na puputol.
hindi.
Wala na silang bunga ng paa. Ba't mo tinanggal?
Para tumubo ng bago. Pag tumubo ng bago, bumunga yan ng bago.
Yun oh.
Ganyan talaga yan. Pinuputulan talaga yan.
Yan. Ayan. Ganyan yung halaman ni Papa guys. Dami kasing langaw guys.
Ano?
Daming langaw.
Ano?
Hmm.
Bakit?
Nangingiliti. Alam na mada madami akong kiliti sa paa.
Doon ka naman oh, sa kabila.
Sa kabila. Sa kabila tayo.
Doon ka harap sa akin.
Yan guys. Pupunta tayo. Okay na. Yan si Papa guys oh. Grabe ang sipag talaga ng mga papa natin, no? So, ayan guys. Putulin na ni Papa yung halaman niya. Yung mga gamo-gamo. Ay, mga damo-damo. Hindi mga gamo-gamo. Uy, muntik matumba. Sorry talaga guys kung malikot yung kamay ko. Mukhang tosino talaga yung kamay ko guys. Kasi yung mga langaw, naiinis na ako guys. Ayan guys, oh.
Papa. May sisiw guys, oh. Kuha, hulihin natin guys. Kami ingay. Kasi pag may tao yan, yan. Yan na, lumusot ko. Sisiw ka. Ay, nagsiya guys. Habulin ko lang guys. Oo, oh, habulin ko lang guys ah. Sisiw. Wala guys, hindi natin siya mahuhuli.
Ano huli mo?
Sisiw. Ay, papasok na naman sila. Tatakpan natin yung butas.
Videoin mo nga pag hinuhuli mo.
Hmm. Ang nangyari? Minsan kasi na, napuputol guys yung ano, may damo-damo. Ayun o. Yung ano niya. Yun guys, kukuha natin sisiw niya. Saglit lang guys, sabi videohan. Mamaya na videohan natin si Papa. Tap, ano, si sisiw na muna tayo. Mang, ayun o guys, yung sisiw. Ayan. Papa, bantayan mo si Papa guys ha.
Ano manok? Saan ang manok?
Ayun o, ayun o, mga sisiw. Yan, dahan-dahan lang tayo, baka makita. <laughs> Ala, nalilipadan na sila dun. Ayan si Papa guys, oh. Bantayan nyo naman si Papa guys ha. Magkukuha naman na tayo ng ano, sisiw. Sisiw batugi.
Okay yung camera.
Huwag ka maingay pa. Kapayin natin si Joke lang. Sayang, meron pa dun dalawa. Uy!
Nasaan na?
Ano?
Ayaw mo na. Kawawa naman. Ulit nitong anak ko. Ay, mga lods.
Wala na sila.
Ano, nahuli mo?
Hindi. Pag nahuli ko, mamaya sila.
Wala. Anong gagawin mo sa kanila?
Lalaroan.
Wow, ang daming bunga ng sili, oh.
Sili.
Mm, ano?
Dami nga.
Mm.
Guys, napindot po ni Papa, kaya mahirap habulin yung mga sisiw. Kailangan talaga habulin pa. Dapat sila yung mga ibang, you know, si Papa, oh.
Pero pag na natupi siya, nagiging ganyan siya, oh. Makita nyo ba guys? Ayan, oh. Masakit din sa kamay. Pero pag nabunot nyo, parang, ayan, oh. Ayan. Ay ko, natutusok ako.
Tapos na guys.
Tapos na guys.
Tayo ay bibili ng pang-ulam ng construction boys.
Ulam. Mga boysy.
Dahil hapon na.
Hapon na guys. Kawawa naman yung ano pa. Tatanggalin yung yero pa. Yan. Ayan oh.
Oo.
Ayun kasi guys yung tatabunan ng lupa oh. Ayan. Kita nyo naman di ba? Yan. Tara na. Malapit na guys.
Kaya mong puti ang dahon.
Ayun. Puputi guys oh. Yan.
So, ang ganda ng dahon niya.
Ayan oh. Ang ganda nga ng dahon oh.
Hmm.
Yan.
Ito yung makahiya.
Ayun yung makahiya guys. Ayan oh.
Matinik.
Yan. Mm.
Matinik guys.
Ayan guys, si Papa, nag, ano. Ano, ang taas pala niya, no? Ano? Mataas guys, kasi pag, ayun, malaki guys, sitaw, batis, patatas.
Tara na.
Tara na guys.
Bibili pa tayo ng
Ulam ng mga voices ng trabahador. Yan guys. Si Papa guys.
malinis na.
Malinis na guys yung bakuran.
Hindi na madamo. Ayan.
Ayun, oh, oh, ang ganda guys, oh. Mm. Ayan, oh, diba?
Tara na.
Tara na guys.
<laughs> So, ayan mga lods, guys, mga guys, sabi ninyo ng aking anak. Tapos na kami magdamo, pinawisan tayo doon.
Bye-bye.
Bye-bye daw. Love you!
Love you.